Alam niyo, 30s, merong rason kung bakit tuwing bibisita tayo sa mga channel na nagko-cover ng mga tragedies, merong isang topic na hindi pwedeng hindi matatalakay. At yan ay yung tinatawag na Ozone Disco Fire Tragedy. Napakarami kasi talaga ng mga kinitil na buhay ng trahedyang to. At malalim yung pagkaka-ingrain nito doon sa collective consciousness o collective memory ng mga Pilipino. Marami yung natakot talaga dito sa pangyayaring to. To put things into perspective, i-acknowledge ang trahedyang ito bilang the worst fire in Philippine history. Pinakamalalang sunog, no? Trahedya ng pagkasunog sa Pilipinas. At Pilipinas pa lang yan pinag-uusapan natin ha. Sa buong mundo, sinasabi na isa ito sa mga top 10 na mga worst nightclub fires. Ganon siya kalala. Ganon kabagsik. At ganon ka nahirapan yung mga biktima nitong trahedyang to. So ang insidenteng to, kumitil ha, ng 162 na buhay ng mga tao. Bukod pa dyan, idagdag mo pa yung 95 na injured, mga bali ang buto, nasusunog yung balat. Meron pa ako nakita sa kwentong to, no, yung mga survivors, kwento nila na maaamoy mo daw yung balat ng mga tao, yung mga plastic, tas nagdidikitan daw. Na-imagine nyo, nagdidikitan yung mga balat nila. Mamaya explain ko sa inyo ha, habang nasusunog sila nun. And this being one of the worst disasters, nightclub disasters, fire disasters, makes perfect sense. Ito ngayon ang kukwento ko sa inyong gabi. Unang katanungan na sasagutin po natin. Alam ko marami dito yung bago sa topic na to, no? Pero marami sa inyo, sure ako alam na to. Bakit napakarami yung namatay doon sa loob ng disco? Maliit lang yun, di ba? Paano sila nagkasya? Ang daming mysteries. Definitely, meron pong mali sa pangyayaring ito at yan yung sisilipin natin. Pangalawa, paano nasunog yung ozone disco? Meron bang dapat sisihin sa pangyayaring ito? Aksidente nga lang ba talaga siya? At pangatlo, ano yung nangyari doon sa mga tao sa loob ng disco?
Trigger warning lang po ha. Medyo matindi talaga yung ikukwento ko sa inyo ngayong gabi. Ano na rin yung nangyari sa diskuhan? Pag pumunta ka ng Ozone Disco ngayon, ano yung makikita mo? Ano na yung nakatayo dito? Yun pa rin ba? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Ozone Disco, ang trahedyang sumunog sa 162 na katao.
Isa si Junie Malyari sa mga nakaligtas sa trahedya ng Ozone Disco. Pero nag-iwan ng mga bakas ang trahedya sa kanyang balat at nasunog din ang kanyang isang tenga. Walang nag-akala ng isang gabi ng kasiyahan ay magiging isang trahedyang hindi makakalimutan.
Makarating ako ng pinto, yun, nag-commotion yung mga tao, nagpanic na lahat halos. Yun kasi dapat yun, swing, paswing yun, pahatak lang talaga. Kaya yung talagang matatrap sila. Sabi ko na lang, Lord, kayo nang bahala sa akin.
Ang insidente. Ngayon, meron po ako mga bagay na gusto ko na malaman ninyo. Gusto ko na matutunan ninyo bago natin umpisahan yung kwento. March 18, 1996. Importante to ha. Doon nangyari yung trahedya. Lunes siya ng gabi. Sabi nila, nakaramihan sa mga tao na nandun, mga high school students na magse-celebrate sana para sa graduation nila. Habang ang ilan naman, mga college students na kakatapos lang din ng kanilang school year. Lahat ngayon, ready-ready na gumimik, mag-enjoy. Hindi mo naman masisisi ang mga kabataan na mag-enjoy, di ba? Nakatayo ang Ozone Disco sa 11th World Scout Jamboree Memorial Rotonda sa Timog Avenue. Sa ngayon, diyan kami madalas, no, kumakain kapag nagsasamgyup kami, diyan sa lugar na yan. Kasi malapit lang dito yan sa amin eh. Mamaya sisilipin natin siya. So at that time, isa siyang music venue, isa siyang diskuhan. Hindi ko na rin kasi ito naabutan po, no? And siguro maraming bagets ang hindi na rin pamilyar dito sa Ozone Disco. Pero yung diskuhan po, parang yan yung partihan, nightclub, gano'n, ng mga tako. Basically, parang gano'n. For context lang din, bago natin ikwento yung insidente, sinasabi, 1991 daw nung una itong buksan sa publiko. At sabi nila, kumbaga, parang ito yung trending, gano'n, sa TikTok. Imagine mo parang Diwata Pares, gano'n. Yung talagang pinupuntahan ng mga tao. At naging sikat na diskuhan ito sa Quezon City. Lalong-lalo na, uulitin po natin, importante itong fact na to, sikat siya sa mga bagets. Doon siya trending. Particularly, mga students at mga young professionals na tinatawag. Babalik tayo sa March 18, 1996. Eto na ngayon yung mga problema. Diyos ko, Isa-isahin kong pagpatong-patungin po, no? Kasi nagpa-pile up talaga siya hanggang sa sasabog na lang, no? Sasabog na lang yung mga problema. Parang final destination. Sa totoo lang, parang ganon. Ang estimate daw, ha? Sabi sa mga nag-cover ng kwentong to, sa balita, sa TV, meron daw itong 350 na patrons. Customer, kumbaga. At 40 pa na dagdag katao na mga empleyado doon sa loob ng Ozone Disco nung araw na to. Tandaan niyo yung mga numbers na yan, ha? Mamaya, Diyos ko. Sabi nga nila, eto raw yung party kung saan dapat isi-celebrate ng mga kabataan yung pagtatapos ng isang chapter ng buhay nila. Pero dahil sa trahedya, hindi nila alam na yung celebration nila, pagtatapos na pala ng buhay nila. The irony of life. Sabi sa mga reports, ito na yung unang problema sinasabi ko sa inyo, approved lamang ang Ozone Disco para sa 35 katao. 35. 35 lang yung dapat nandun, pero 400 yung laman. Isang malaking red flag na agad, di ba? Alam mo, may mangyayari at mangyayaring mali. Hinihintay na lang kung kailan siya mangyayari. So nag-umpisa na magdatingan ng mga tao. Unti-unti na siyang napupuno, nag-e-enjoy na sila, nagtutugtugan na, hanggang sa nagkakasiyahan na, nagsasayawan na, nagkakantahan na, hanggang sa darating yung oras, no, na ilang minuto na lang bago mag alas 12. Malapit na matapos yung gabi. And for some, pag alas 12, di ba parang doon pala nag-uumpisa yung totoong party talaga. So habang busy yung lahat na mag-party-party, tugtog-tugtog, bigla daw may nakita na parang may mga nag-i-spark. Etong spark na to, nakita doon sa ibabaw ng booth ng DJ. So parang wala lang. Okay, di sila sure. Teka, may spark ba dyan? Eh, di ba mailaw pag mga diskuhan? Hindi sila sure at first. May mga nagsasabi na parang di naman daw to pinansin kasi yung iba akala pailaw nga o parang special effects, ganun. Kaya nagtuloy-tuloy lang sila. Okay, go party-party. Sayawan pa rin ng lahat hanggang sa dumating na yung punto na yung spark, eh, unti-unti na palang nagiging apoy. Madalas sa mga nagko-cover po ng kwentong to, binabanggit yung pangalan na Marvin Reyes. Siya yung DJ o disc jockey na tinatawag doon sa booth kung saan nag-umpisa ang lahat ng kaguluhan. Meron ako nakitang interview niya sa The New York Times. Sabi ko nga sa inyo, worldwide na kilala ang trahedyang to. Hindi lang dito sa ating kinover, sa ibang bansa din. Sabi niya na nang maunang mapansin ng mga tao na merong sunog na, marami daw yung nag-alisan kaagad. Alam nila may mali. Okay, may sunog na. Nakikita na nila, nagiging aware na sila. However, kung merong may mga nakapansin, merong ding hindi alam na may sunog na. Oh, nag-e-enjoy pa rin sila, hindi nila alam na may apoy, nagpapatuloy lang sa pagsayaw, completely oblivious sila sa nangyayari. Sabi nitong si Marvin, nakikita niya raw yung mga tao, yung mga buhok, Yung mga damit, eh meron ng mga sunog. Ang ginawa niya, tatry niya daw dapat na i-announce, merong sunog, magsipag-alisan kayo. Pero sa hindi daw inaasahang pangyayari, hindi bigla umandar yung kanyang mic, which leads us to the next part of the story. Honestly, mas magulo pa yung susunod na pangyayari. Panic and fiasco. Gulong-gulo na yung lahat. Sabi ni Marvin, it was like hell. Parang impyerno na raw yung kabuuan ng pangyayari kung saan ang lahat nag-uumpisa na maging chaotic. Mula sa pag-alis ng mga tao hanggang sa may mga nasusunog ng damit, nagmala Final Destination na yung buong pangyayari. Unti-unting parang nagsasanib puwersa yung mga bagay sa loob ng Ozone Disco. Yung mga unti-unting kapalpakan, ayan na, isang malaking larawan na sila. Alam niyo yung sa pelikula, di ba? Kung napanood niyo yung Final Destination na bago, di ba? Barya lang, hanggang sa napunta na sa aircon, hanggang sa may sumabog na, parang ganun na yung nangyari sa Ozone Disco. Ang sabi kasi nila, na matapos daw yung spark mula doon sa booth ng DJ, sumunod na na nagkanda sira-sira yung electrical system, and from here on, nag-umpisa na magpanik yung mga tao at makikita ang napakadaming kapalpakan noong seguridad mismo ha sa Ozone Disco, technically speaking. Hindi lang apoy yung pumatay sa mga tao, kung hindi isang stampede at kapalpakan, korupsyon, napakaraming bagay. Dadagdagan natin yung kwento dahil nagpapanik na yung mga tao. Akala ng mga security guard, meron daw riot. Ang ginawa ngayon nila, sinarado nila yung exit mula doon sa second floor. At ayon sa mga report din, na yung mga pintuang to, bumubukas lamang ng papasok. Eto na, Diyos ko, mapapatanong ka eh. Ibig sabihin, no, kahit anong tulak nila, wala talagang mangyayari. Mamamatay at mamamatay na lang talaga sila. Hindi mo naman pwedeng hilahin yun kasi siksikan na eh, di ba? Stampede na eh. Ika nga ng ibang mga nagre-report ng ano na to, no, ng kwentong to, sinasabi nila na death trap daw talaga siya. Lalong-lalo na sa mga nagmamadaling makalabas. May survivor sa kwentong to na si Sherilyn Bruan. Sabi niya, nung nabuksan na raw yung pinto, nagkaroon daw ng impact na sa sobrang lakas, parang nagkaroon daw ng tidal wave doon sa mga tao. Pero iniisip niya lang nila, no, kailangan namin makatakas, kailangan namin makatakas, kailangan namin makatakas. Yan lang yung papasok sa isip mo niyan eh. Long story short, na na-trap habang nagpapanik yung mga biktima ng Ozone Disco. And in the process, marami sa kanila nasunog at namatay. At isa si Sherilyn doon sa mga nasunog, pero hindi namatay. Sabi niya, nung na-manage na raw makalabas, napansin niya na lang, sunog na yung mga braso niya. Luckily, she made it out safe.
Sabi nga nila, maaamoy mo daw. Amoy ng plastic, amoy ng katawan ng tao na parang naluluto. Parang ganun daw eh. The aftermath. Natapos ang trahedya. 2 hours daw nung magsimula ang sunog at stampede. Bandang alas 2 na ng madaling araw. Medyo alas 12 na rin nung nag-umpisa eh. Napatay ng mga bumbero yung sunog at naglabasan yung mga bangkay ng napakaraming mga tao. Ito pa yung nakakatakot imagine na parte ng kwentong to. Sabi nga ng mga nakaretrieve na bangkay, dahil siksikan, marami daw yung nagdikit-dikit na yung mga balat. Imagine mo si Demi Moore dun sa palabas niya nung kamakailan, di ba yung combine-combine na yung katawan? At marami sa mga ito kitang-kita mula sa bangkay na naiwan. Alam nyo ha, talaga nakakaawa yung mga namatay dito sa trahedyang to. Kasi sabi nila, marami din sa mga bangkay na naiwan yung pipi. Di ba? Flat na. Hindi naman flat na flat, pero nalaglagan ng kung ano-ano. Mula daw sa kisame na bumagsak dahil dun sa apoy. Karamihan sa mga nakatakas, nag-suffer ng second and third degree burns. Ang ano po niya, Diyos ko, just imagine, ang tagal mawala nung hapdi nun. At karamihan sa kanila, hanggang ngayon, I think, normal, no, na may PTSD. Naririnig daw yung iyakan, sigawan nung gabing yun. Grabe! At merong mga katulad ni Sherilyn nga, na sabi ko sa inyo, may PTSD. Nagpapanik, hindi na nakakatulog kapag may mga naririnig na mga bombero, naiipit sa tight spaces at mga malalaking crowds. Ay grabe, na-imagine mo pa lang. May isang bagay ang pagkakasunduan po ng mga survivors ng kwentong to. Hindi lang sila, pati yung authority. Yung mga nakikinig sa balitang to, kayo, I'm sure mag-a-agree kayo, at iba pang mga ordinaryong Pilipino na merong mga kapalpakan po talaga ang mga nagmamay-ari ng Ozone Disco. At dapat silang magbayad sa pagkakamaling ito. Kaya itatanong natin, what happened to the owners? So 5 taon matapos yung trahedya, pinaglaban po talaga to, no? Napakaraming protesta, napakaraming pag-aalaala. March 16, 2001, nagkaroon kahit papaano ng closure yung mga survivors kasi na-convict ng criminal charges of reckless imprudence resulting in multiple homicide, ha, pagpatay, and multiple serious injuries yung mga nagmamay-ari ng Ozone Disco. Masisilip at masisilip yung mga ginawa nilang katarantaduhan sa kwentong to. Ang Regional Trial Court ng Quezon City Branch 216 ang nag-convict kina President Hermilo Ocampo at Treasurer Ramon Nang ng Westwood Entertainment. Kumpanya nila ang nag-supervise noong daily operations ng Ozone Disco. So hala, desisyon ba nila yung pintuan na papasok lang yung bukas, yung 35 lang dapat yung tao?
Titignan natin lahat yan ha. Pinatawan sila ng 4-year prison term at fine na nagkakahalaga na 25 million. May mga kasama silang co-accused na inutusang i-indemnify na tinatawag po, no, yung mga pamilya ng mga biktima ng 150,000 pesos at 100,000 pesos naman para sa mga na-injure na hindi sapat. Walang halaga ang buhay. Ito raw ang mga naging kapalpakan nila. Nasilip na. Number 1, hindi daw sila naglalagay ng mga water sprinklers. Kung may sprinklers, di ba? Eh di walang sunog. Eh di umuwi lang sila ng basa noong araw na yon. Eh di wala rin sanang nagpanic, di ba? Yun ang unang-unang pagkakamali. Pero kung bakit paano nakapasa na walang water sprinkler, mamaya. Number 2, hindi rin daw sila nag-provide ng mga tama na fire exits sa loob ng establishmento. Di ba? Dapat meron. Business yan eh. Dagdag pa rito, bakit iisa lang yung labasan? Napapasok pa yung pintuan. Alam mo kung anong sabi nila ha? Ginawa nila ito dahil sa feng shui. Isang patunay po na hindi lahat ng superstitions dapat paniwalaan. Ako wala akong problema kung may naniniwala po kayo sa mga superstitions, feng shui, if it makes you happy, if it affects you, go. Pero yung mga ganitong klase ng bagay, meron talaga siya nakokross. Hindi talaga dapat. Okay. Imbis na swerte yung pumasok, hindi na nakalabas. Okay. Number 3, bakit rin daw halos 400 yung laman? Eh 35 lang yung pinayagan. Empleyado pa lang 40 na agad. Alam niyo kung ano nangyari ha? Itong mga owners daw ng Ozone Disco eh nakikipagsabuatan sa mga opisyales. May mga reports na nagsasabi na meron daw bribery na naganap sa mga safety inspectors. O, huwag mo na pansinin yan, hayaan mo na. Sa mga permit, para hindi pagbawalan na mag-operate mga ganyan-ganyan. At sasabihin ko sa inyo, 100% na hanggang ngayon po, may mga ganitong kwento pa rin. Kamakailan lang, meron akong mga narinig na mga ganitong kwento na hindi ko na sasabihin sa inyo syempre, pero meron pa din, di ba? Hindi na lang ako magsasalita. Siguro kayo na lang magkwento kung meron kayong alam na mga ganyang mga businesses na kailangan ng lagay para mabilis yung papeles, mga ganyan, o para makapag-operate agad-agad kahit hindi naman dapat. Meron yan. Diyos ko. Eto na yung tanong, ano na nangyari doon sa gusali ng Ozone Disco? Sabi po sa mga report na natili itong nakatayo sa Timog Avenue sa Quezon City. Pero obviously po, no, hindi na siya ginamit commercially for over 20 years mula nung insidente. Syempre naman, di ba? Obvious naman na wala magbabalak na pumunta na doon or kunin na yon. Parang malas na rin eh, di ba? Or may fear na yung mga tao. Given tayo mga Pilipino, superstitious po talaga tayo. However, a few years matapos yung insidente, nagkaroon ng parang makeshift na memorial site.
Gawa lang ng mga tao kung saan nakalagay yung mga larawan ng mga biktima ng Ozone Disco tragedy. Tinanggal din ito kinalaunan at ever since, sa mga nakikita ko po, no, walang official na memorial at umaalala sa insidente at mga biktima nito. Magta-time skip po tayo. Meron bang naglakas loob na kunin ang lugar na to para tayuan ng negosyo? Meron po, no? March 2015, ilang linggo lamang bago yung 19th anniversary nung trahedya, opisyal nang dinemolish yung Ozone Disco Building. October 2016 naman, inoccupy na ito ng kainan na Guda. Matagal ko na gustong kumain dyan eh. I'm sure marami sa inyo yung pamilyar dyan. Isa sa mga co-owner nito ay si Boy Abunda. Okay. Basically, ito ang larawan ng Ozone Disco ngayon. Kainan na siya. And kahit papaano, nagkaroon na rin naman ng peace yung mga tao. Buti na lang din, no? May kapayapaan na sila. At sa pagpasok nitong bagong kainan, medyo hudyat din na at least nakamove on na rin ang lahat mula sa trahedyang ito. The worst nightclub fire. For many years po, ito yung naging bansag sa trahedyang to, no? Na hanggang ngayon, marami yung hinding-hindi makakakalimot. At hindi dapat siya kalimutan. Sa pagdidiscuss natin dito, sa kwentuhan ng mga magkakaibigan, nakakatanda, o pagtalakay sa mga channel na katulad ng atin, nape-preserve yung memorya ng mga biktima nito. Sa mga discussions din na katulad ng ginagawa natin, natututo tayo kung ano ba yung mga naging pagkakamali ng kahapon, nang sa gayon ay hindi na sila maulit-ulit. Di ba? Kung gusto nyo mag-business. Sadly, napakarami pa rin. Alam nyo yan. Just this year alone, ang daming establishments po, gawa ng gobyerno na pumalpak at ang daming namatay. Bisitahin nyo na lang po sa channel natin. Kumbaga, hindi tayo natututo. Sabi nga po ni Marian Rivera sa Balota, putang ina, paulit-ulit na lang. And ganun talaga kalutong, miski ako. Ganun din yung sasabihin ko. Inalam ko po kung meron bang mga similar tragedies katulad ng Ozone Disco at napag-alaman ko po, no, meron tinatawag na Republica Cromañón Nightclub Fire. Sana tama pagkakabanggit ko, ikukwento ko lang din ng mabilis sa inyo kasi parehas na parehas sila. Sa Buenos Aires naman ito nangyari, December 30, 2004, kung saan 194 ang namatay, pero 1,492 yung injured. Ganun kalala. Malayo dun sa nangyari sa Ozone Disco pero may parallels, no? Ang similarities nila, kagaya ng sa Ozone Disco, 1,500 lang dapat daw yung capacity ng Republica Cromañón. At nung gabing yon, merong 4,000 na katao, halos triple.
New Year's Eve kasi siya, so may mga paputok hanggang sa nasunog yung venue, katulad din nung sa Ozone Disco. Marami din po yung mga fire exits na sinarado. Similar din ba sa Ozone Disco? At halos ganun din, nalabo-labo na yung mga inspection, yung mga clearance, yung mga permit. Patunay na hindi lang sa atin nangyayari ang korupsyon kung hindi worldwide ito. Alam mo tayo ha, pwede nating makalimutan lahat. Pwede natin makalimutan yung kwento ng Ozone Disco. Pero yung mga survivors, maaalala at maaalala nila yung liwanag ng apoy, yung tunog ng mga sigawan, yung amoy ng mga sunog na balat, ng mga plastic. Hinding-hindi yan basta-basta mabubura ng panahon. Sa Ozone Disco, higit 400 yung lumusong, no? Nag-enjoy para magsaya. Pero ang dami yung hindi na nakalabas ng buhay. Mga kabataan na nagdidiwang sa pagtatapos na sa huli, sila pala yung nagtapos. Pero yung masakit, hindi talaga apoy po yung totoong pumatay sa kanila. Metaphorically speaking, at ito ay kapabayaan. Yung korupsyon, ang trahedya ng ozone ay hindi lang bunga ng aksidente. Isa tong bangungot na niluto sa kawalan ng pananagutan. At kung babalikan natin, makikita po natin yung mukha ng trahedya ay hindi lang yung mga biktima. Nandito rin, no, kailangan din natin silipin yung mga nakaupo sa opisina. Yung mga pumikit sa mga inspeksyon. Ang mga hindi umiimik dahil bayad sila para tumahimik. 29 years na ang makalipas. Tanungin niyo po yung inyong mga sarili. Ligtas na ba tayo ngayon? O mas magaling lang magtago yung mga tao ngayon? Mas tahimik lang yung mga lagayan ng pera? Mas marami mga CCTV? Oo. Mas marami rin mga safety drill? Sige. Pero pag nabibili yung permit, kapag yung fire exit, decorations lang, at habang mas mahalaga ang kinikita nitong mga corrupt na to kaysa sa buhay ng mga tao, walang-wala po talagang magbabago. Kaya habang sinisilip natin ang Ozone Disco bilang bahagi ng ating madilim na kasaysayan, sana hindi lang ito maging kwento sa lahat, sa mga manonood natin. Sana magsilbi po itong babala, paalaala, panawagan na sa bansa na matagal nang sunog sa korupsyon, hindi sapat ang pag-iingat ng isa kung ang sistema natin eh unti-unti na tayong sinusunog lahat. Meron po tayong 1,000 GCash giveaway. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. Promote ko lang din po yung TikTok ko at saka yung aking Instagram. Eto na.
Buhay na buhay pa rin ba ang korupsyon sa Pilipinas ngayon? Meron ba kayong mga maikukwento na parang ganito, na tumatahimik ang lahat dahil nabayaran? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.